Ito na yung lahat. So, so yun na nga mga ka-farmer, no? So ito na yung uh, calculation natin mga ka-farmer, no? Ito na yung natira sa atin mga ka-farmer, no? So hello mga ka-farmer, no? So magandang araw sa inyo. Kumusta kayong lahat mga ka-farmer, no? So uh, by the way, sa uh, nakaraang video natin na na-upload ay uh, umabot po tayo ng uh, one hundred K views up, and uh, maraming salamat sa inyo at uh, sa pag-view, sa, sa pagpanood ng ating uh, videos mga ka-farmer, no? So salamat sa inyo. So shout out sa inyong lahat. Kung gusto nyo ring uh, magpa-shout out, just uh, comment lang para ma-shout out natin kayo. So yun na nga mga ka-farmer, no? So for today's video ay uh, gagawa naman tayo ng uh, video patungkol sa ating uh, pag-aani. So yun na mga ka-farmer, no? So ito na yun mga ka-farmer, no? Medyo natagalan tayo sa paggawa ng uh, video natin, sa pag-video kasi, kasi nasabi ko nga sa nakaraang video na mag-upload uh, tayo kung uh, ilan nga ba yung uh, naani natin. So yun na nga mga ka-farmer, no? So ito na yun, nasa likod ko yung uh, palay natin. So yun, tuyo na yan. So pinatuyo na natin yan. So ayan. So ito na yung lahat. So mga ka-farmer, no? So bago tayo umabot sa ganito, sa pagpa-ani uh, natin, ay marami talaga tayong napagdaanan mga ka-farmer, no? So mga pagod, hirap, ganun. So, so isa na yun yung uh, nakaraang uh, bagyo mga ka-farmer, no? So kasunod-sunod yung mga bagyo na dumaan at uh, medyo uh, na flat yung ating palay. So pero Uh, ayos naman at nagawa natin ng uh, paraan. Sa video na ito mga ka-farmer ay ibabahagi natin kung ilan nga ba yung uh, inabot natin or naani natin sa ngayon na tag-ani. So ilang sako nga ba yung uh, inabot natin. So saka mga ka-farmer ay may kunting calculation din tayo kung uh, ilan nga ba yung uh, natira na sa atin. So ayun, kasi marami ding kuan, kasi hindi sa atin yung uh, lupa at uh, may Uh, kuhanan din yun ng parte ng may-ari ng lupa at uh, siyempre sa mga nag-harvest din, sa mga nag-aani, sa mga farmers natin. So ayun, uh, kuhanan pa yun. So ngayon ay uh, ibahagi ko sa inyo kung ilan na nga ba yung natira sa atin. So ayun na nga mga ka-farmer, no? So kung gusto nyong malaman mga ka-farmer ay uh, panoorin nyo tong video na to at uh, may kunting uh, bahagi lang tayo sa inyo. So bago tayo magpatuloy mga ka-farmer, no? So kung bago ka pa lang sa aming channel, ay kung gusto mo yung mga videos about farming, so uh, baka pwede makahingi ng subscription mga ka-farmer, no? So yun lang mga ka-farmer, no?
So ito pala yung lahat ng ating na uh, harvest na palay mga ka-farmer, no. So ayan, sa atin na po ito mga ka-farmer. So ayan, uh, ayan mga ka-farmer, no. So at saka dito pa, meron pa dito. So ayan, uh, tinakpan muna namin kasi may manok. So ayan. So yun na nga mga ka-farmer, no. So sa kabuuang ani natin mga ka-farmer ay yung uh, wala pang bawas, yung ilang sako yung na inabot natin. So overall na yun ay uh, umabot po tayo ng uh, isang daan at apat na sako mga ka-farmer, no. So yan na nga mga ka-farmer, no. So kung masasabi natin ay uh, medyo uh, uh, marami talaga yun. So kalain mo yung isang daan. So yun nga mga ka-farmer, no. So isang daang sako. So yung bawat kilo ng sako ay may kilo na fifty to uh, fifty-five kilos bawat sako mga ka-farmer, no. So uh, basa pa yun mga ka-farmer. So ayun. So yun na nga mga ka-farmer, no. So punta naman tayo sa uh, calculation mga ka-farmer, no. So kung ilan nga ba yung uh, natira sa atin mga ka-farmer, no. So yun na mga ka-farmer, no. So uh, ibahagi na natin. one hundred four yung uh, inabot natin. So ayan. So overall na yan yung isang daan at isang daan at apat. So ayan, overall na yan. At saka babawasan ito ng uh, yung makina na ginagamit natin para ano, yung magbulhot. So ayun. So babawasan yan. So by twenty-five yung hatian, uh, isa sa uh, makina at saka uh, twenty-four naman sa amin. So ayan. So so sa isang daan ay bawasan yun ng ano ng apat. So isa one hundred four mga ka-farmer ay may natira na po tayo ng uh, one hundred. So so isang daan. So ayan. So isang daan na yung natira sa atin mga ka-farmer, no. So ayun. So uh, ang itong isang daan ay babawasan din ito ng ating mga magsasaka. So yung ating mga farmers mga ka-farmer. So ayan. So by sa hatian naman ay uh, by six yung uh, hatian mga ka-farmer, no. So uh, lima sa amin, sa aming uh, nagtrabaho sa sakahan, at saka isa yun sa mga nag-harvest ng ating palay. So ayun. So sa isang daan naman ay kuhaan natin to.
So yun na nga mga ka-farmer, no. So ito na yung uh, calculation natin mga ka-farmer, no. So ayan, uh, pansyahan niyo mga ka-farmer, uh, baliktad yung number. So kasi naka front cam tayo mga ka-farmer, no. So ayan. So yun na nga mga ka-farmer, no. So ito, uh, isang daan. So ayan. So ito yung lahat ng ating uh, ani. So one hundred four, uh, bawa, binawasan yan ng uh, may-ari ng bulhot or ng makina. So ayan, may uh, one hundred na natira. At saka sa atin ay uh, binawasan din yan ng uh, ating mga farmers natin. So ayan, seventeen. seventeen sako yung nabawas. So may natira na tayo na uh, eighty-three na sako. So ayan mga ka-farmer, no. So yung eighty-three na sako, so ayan mga ka-farmer, no. At saka ito ay sa ano ito, babawasan din ito yung eighty-three na sako, babawasan din yan ng uh, may-ari ng lupa. So may natira sa atin. So ayan, ito na yung natira sa atin. Uh, binawasan ng uh, twenty na sako mga ka-farmer, no. So kasi nga uh, by four din yung uh, bawas or yung hatian ng may-ari ng lupa. So ayan, ito na yung natira sa atin mga ka-farmer, no. So sixty-three na sako mga ka-farmer, no. So sa atin na yan mga ka-farmer, no. So ayan, ito na yung uh, natira sa atin. So ayan na nga mga ka-farmer, no, sixty-three na sako. So yun na nga mga ka-farmer, no. So ito na yung lahat yung calculation natin at uh, sanay naiintindihan nyo mga ka-farmer, no. So ayun. So ito pa ang masasabi ko mga ka-farmer, no. So uh, maganda talaga kapag ikaw mismo yung uh, may-ari ng uh, lupa na yung pinagsasaka mga ka-farmer, no. Kasi hindi yun mababawasan ng uh, parte ng may-ari ng lupa. So yun na nga mga ka-farmer, mga ka-farmer, uh, kagaya na nga nito. So so eighty, eighty kasako nga yung uh, yung natira na sana. So at binawasan na yun ng uh, may-ari ng lupa. So ayun na nga, na ang natira sa atin ay yung uh, sixty naman na sako mga ka-farmer, no. So yun na nga mga ka-farmer, no. So yun yung uh, simpleng calculation natin mga ka-farmer. So kung bakit uh, ganun na lang yung natira sa atin, kung bakit uh, sa isang daan na sako ay uh, sixty na lang yung natira sa atin. So yun na nga mga ka-farmer, no. So sana ay may uh, kunting naintindihan kayo mga ka-farmer sa ating mga uh, simpleng calculation. So yun na nga mga ka-farmer, no. So yun na nga mga ka-farmer, no. So idagdag ko na din to. So kung uh, kung mayroon kang lupa na uh, may uh, mayroong uh, sakahan or pwedeng pagtamnan ng palay, ay uh, kung makakaya mo ay ikaw na lang mismo yung uh, magsaka nito, kasi nga mas uh, maganda yung uh, uh, posibilidad na uh, magkaroon ka ng uh, magandang ani at uh, samahan mo na rin ng sipag at uh, gawin yung mga tamang proseso ng pagsasaka uh, para magkaroon ka rin ng uh, magandang ani. So yun na nga mga ka-farmer, no? So uh, hindi po ibig sabihin na uh, maliit na lang yung natira sa atin. Uh, for me, hindi naman talaga <laughs> maliit yung sixty kasako eh. Kung, kung ikumpara lang natin sa mga nagasto natin ay uh, yung sixty na sako ay uh, ayos na rin yun. Pero mas maganda talaga kapag uh, ikaw yung mismo yung uh, may-ari ng lupa o yung sakahan na pinagsakahan mo. So yun na nga mga ka-farmer, no? So yun yung uh, maganda doon mga ka-farmer. So yun lang mga ka-farmer, no? So okay na yun mga ka-farmer kahit uh, ganun yung mga nangyayari. So patuloy pa rin tayo. So ganyan, ganun din yung pagsasaka mga ka-farmer, no? So uh, medyo dadaan din tayo sa mga uh, pagod, hirap, ganun. So okay lang yun mga ka-farmer, no? So kasi nga uh, nakatulong din yun sa atin uh, na pagkukunan natin ng ating mga uh, pangailangan. So yun ang mga ka-farmer, no? So kung ikaw mga ka-farmer ay uh, gusto mo din ng mga uh, ganitong pagsasaka, yung yung mahilig ka din sa pagpapalay, so yun mga ka-farmer, no? So pagpatuloy mo lang yan mga ka-farmer at uh, balang araw ay uh, um, magkaroon din tayo ng magandang ani sa mga ka-farmer, no? So ayun nga, basta samahan lang natin ng sipag at tiyaga mga ka-farmer, no? So at yung mga tamang proseso lang mga ka-farmer, no? So yun lang mga ka-farmer, no? So yun na nga mga ka-farmer, no? So hindi na natin pahabain yung video na to mga ka-farmer, no? So kapag uh, nagustuhan mo itong uh, video natin ngayon mga ka-farmer ay uh, baka i-like na rin yung ating uh, video at saka baka pwede na rin i-subscribe yung ating channel uh, para mas ma-update kayo sa susunod na video ng ating uh, i-upload. So yun lang mga ka-farmer, no? So uh, salamat sa panood. So ayun. So God bless uh, everyone.
Lakaw man sila ito man tas mimi sa kuan.